This talented rookie is already one of the PBA's top young playmakers today. At guard, wearing jersey number 1, here is Bal the Flash David.
Isa sa mga pinakamabibilis na gwardya noong dekada 90 sa PBA, kayang-kaya niyang iwan ng bantay sa matindi niyang first step at acceleration sa fast break. Kaya naman tinawag siyang The Flash, hindi lang bilis ang pwede niyang ipagmalaki, shooting range, playmaking skills at ang clutch shots. Sa episode na ito, pag-uusapan at i-analyze natin ang naging karera ni Bal David mula sa pagiging kulelat sa draft pick hanggang maging isa sa mga top 5 point guards ng liga sa dekada 90.
No? Sa Meneses. Bal David! Yes!
Nakahanap na naman ng puwang ito si Bal David.
Parang pusa ito sa bubong, naghahanap ng malulundagan eh.
Oo.
Hala, hige!
Si Bal Viray David Jr. ay ipinanganak noong August 23, 1972 sa Quezon City, pero lumaki sa Pasig. Pangatlo sa apat na anak nila Bal David Sr. at Erlinda Viray. Aminado si Bal na wala naman talaga siyang formal na training o background sa basketball kundi hilig lang niya ito talagang laruin sa kanilang bakuran. Sa pagpasok niya sa kolehiyo ay nabalitaan niya may tryout sa UST sa basketball. Nilakasan niya ang loob at sinuwerteng natanggap naman dito. Ito ang unang beses niya makatapak sa training at organized basketball. Sa UST Growling Tigers ay laking pasasalamat ni Bal sa mga mentors niya na gaya na lamang nila Udoy Belmonte, Siot Tanquingcen at Patrick Fran. Naging matyaga si Bal na matuto sa lahat ng dapat niyang malaman sa basketball. Hindi man siya naging starting point guard ng UST agad, nabigyan din siya ng pagkakataon na makapaglaro sa malakas na koponan. Kabilang si Bal David sa roster ng UST noon na nagtala ng 14-0 record sa isang season at nagkampiyon noong 1993. Ibig sabihin walang nakatalo sa kanila kahit isa. Kasama ni David ang UAAP MVP na si Dennis Espino, Ray Evangelista, Chris Cantonjos, Edmond Reyes, Patrick Fran at Siot Tanquingcen. Head coach naman nila dito si Aric Del Rosario.
And a steal by Bal David. Onsario all alone. Yes. Back to go. And this is Bal David. Over to the baseline. Underneath Dennis Espino. Reverse. Yes. Reyes, Tenko, David. Underneath Dennis Espino. Yes. Hit the glass and just went in.
Right, 26 points now for the Milo Man Duremdes.
And also a swish. But you talk about Davao, Duremdes.
Oh, whoa.
A big block there by Edmund Reyes.
Coach Ike Del Rosario has just dispatched again Dennis Espino. So Dennis Espino, Evangelista, Belmonte, Fran, and Bal David. This is a deadly combination for UST. Let's see if they can pull away now.
Lloyd Belmonte to Bal David to show you how close this match has been. Head and shoulder move and the steal. Quick hands of Bal David. And they lose it to the baseline. There was Alan Glenn Patrimonio and Lago. And when he realized the mistake, he pulled out a few of them.
That's right. Right. And
He pulled out.
Dahil na rin sa magandang laro na naipakita ni David at ang maturity niya bilang point guard, nabigyan siya ng pagkakataong maglaro ng amateur basketball sa PBL sa koponan ng Stag Pale Pilseners. Kasama niya rito ang magiging kakampi niya rin sa Ginebra na si Marlou Aquino. 1995, nagpasya si Bal na pumasok na sa PBA draft. Wala naman siyang inaasahan na mapipili siya ng maaga. Pero ang panalangin niya ay sana may makakuha sa kanya. Sa pag-amin ni David sa spin.ph, wala siya sa radar ng Ginebra noon at kinuha ang higanting si EJ Feihl na nagmula sa Adamson bilang kanilang number 2 overall. Na-trade nila ang pang-anim nilang pick para kay Bong Solomon at syempre kinuha ng Ginebra ang anak ng kanilang playing coach na si Dudut Jaworski. Habang ang top pick naman sa draft na iyon ay ang kakampi niyang si Dennis Espino na napunta naman sa Santa Lucia. Sa third round na napili si Bal na kinuha bilang 22nd pick ng Sunkist Orange. Kaya lang walang paggagamitan kay David noon sa Sunkist dahil hitik na sila sa gwardya. Nasa team na sina Boy Beats Victoria, Rick Rick Marata, Al Solis, Rudy Distrito at ang kakakuha pa lang sa draft na si Kenneth Duremdes. Hindi na ofera ng kontrata si David, kaya muli siyang nagbalik sa Stag sa PBL na kung saan malaki ang naging ambag niya para muli silang magkampiyon dito. Pero lingid sa kaalaman ni Bal ay ilang buwan lang pala ang kanyang aantayin ay makakapaglaro na din siya sa PBA. Bilang free agent ay na-ofera ng kontrata si David mula sa Ginebra. Magiging katandem niya rito ang veteranong point guard na si Pido Jarencio. Sa Ginebra muli silang nagkasama ni Marlou Aquino na naging kakampi niya sa PBL. Sa umpisa hindi naman kaagad lumikha ng matinding impact si Bal. Hanggang sa nakuha na niya ang tiwala ng coaching staff ni Coach Sonny at ng mga kakampi niya. Tunay ngang na-earn ni Bal ang kanyang mga minuto. Bagay na bagay siya sa run and gun offense ng Ginebra. Walang makahabol kay The Flash sa tuwing transition offense at halos otomatikong magiging puntos na ito. Sa rookie season niya, nag-average siya ng 8.6 points, 2.8 rebounds, 4.3 assists at 1 steal per game. Sa bawat taon na lumilipas, bahagya itong tumataas. Naghahalinhinan na sila ni Pido sa pagiging starting point guard para sa Barangay Ginebra. Hindi nagtagal nakamit ni Bal David ang una niyang kampyonato sa Ginebra noong 1997 Commissioner's Cup. Sa dekada 90, kinukonsidera na siyang isa sa mga top point guards ng liga.
7:34, 3-point lead para sa San Miguel Beer. Bal David, eh. Bigla ba si Allan Caidic?
Oh!
Pero foul.
Pinag-uusapan natin kanina yung mismatch ni Allan Caidic against Bal David, ano, on the post.
Oo, eto naman.
Pero dito merong mismatch din eh.
<laughs>
From the wings naman, yung quickness naman ni Bal David ang kanyang ginamit against yung masabi nating slowness ni Allan Caidic on his footwork.
So yung mismatch na yun. Oh, sinabayan ni Marlou Aquino. Ken Cofield off the Vincent. Fast break na naman ang Ginebra! Yes! Bal David for the conversion. He's got 7 points in the game.
Tabla na po at saka nag-apply pa ng full court pressure itong Ginebra. Ayun, nakakuha na naman.
Hey, bad pass. Ito na naman si Fred Cofield. Sumasaksak sa loob. Nakita na naman si Bal David. Reverse layup. Wala. And Strothers grabs the rebound.
Na si David with 7.
Ang ating pong score, 46 sa manos. 2 minutes and 18 seconds remaining dito sa second quarter. Lumusot na naman si Bal David kay Allan Caidic. And Bal David has 9 points in the game.
Kala natin kanina magiging problema for Coach Sonny Jaworski ang mismatch niya.
Oo.
Pero ngayon pala, problema pala ni Coach Norman Black.
Baliktad pala ang naging epekto ng mismatch na yan sapagkat Bal David is giving up, what, 3 or 4 inches in height.
Baliktad. Oo. That tells you about the importance of quickness. No, ang second half.
Oo. Uy, medyo maraming delikado mga pasa. Nelson Asaytono, nabitawan ng bola. Nakuha na naman ng Ginebra San Miguel. Bal David. Hinahabol ni Franz Pumaren. Humingi ng pasa sa kabila pero si Bal David na dito. Wala na akong marinig dito, mga kaibigan.
Quarters, may run itong Ginebra every time the quarter ends. Tignan natin kung mangyayari uli ngayon.
Oo.
Pero 4 points na lang ang lamang nila.
Ito si Bal David. Pumukol. Uy, medium range jumper.
Oy.
Sa 9 na taon niyang pananatili sa PBA, ay isang koponan lamang ang kanyang nilaruan. Ginebra o Gordon's man ay nananatiling never say die ang kanyang motto. Nakapagtala siya ng 2 kampyonato, 4 na All-Star appearances, isang mythical second team selection, PBA All-Star Game MVP ng 1997 at Buzzer Beater Event Co-Champion katambal ni Rodney Santos. Ang career average naman ni Bal David ay 9 points, 3 rebounds, 4 assists at 1 steal per game. Isa si Bal David sa naging mukha ng Ginebra noong dekada 90. Grabe din ang naging kasikatan niya dito. Kaya lang kung anong bilis ng kanyang pag-angat, eh siya namang bilis din ng paglalaho niya sa liga. Masasabing mabilis lang ang naging karera ni Bal sa basketball dahil na rin sa mga tinamo niyang injuries. Nagretiro siya noong 2005 at nag-focus na lang sa kanyang coaching career at mga basketball clinics. Ngayon naman, ibibigyan natin ng kaunting analysis ang tipong laro ni Bal David.
Big 9 dito sa Cuneta Astros. Samantala, Bal David!
Oh, ito na naman.
Ikaw wala na naman.
Andiyan ka na naman.
17 puntos, 17 points for Bal David.
Marlou Aquino for the rebound. Umaatake na naman ang Boys. Pero ito mukhang titigil hindi. Bumanat si David, Dr. J. Well, ito yung pagbabago ng pace ni David doon.
Yes.
Sa ito na 5 seconds. Tapos na oras. Sinungkit ng bola and this is a turnover. Binigay kay Hizon from Bal David. At
Sa kanyang moniker na The Flash, malinaw na ang kanyang pangunahing asset ay ang kanyang bilis. He is at his best sa mga fast break at breakaway plays. Kapag naiwan na niya ang kanyang bantay, sabi nga ng tambay sa kanto, ilista mo na. Magaling bumasa si Bal ng mga driving lanes at kayang-kaya niyang lusutan hindi lang ang kanyang bantay kundi ang sasalubong sa kanya sa shaded area. Hindi naman siya malakas tumalon pero very crafty ng mga layup niya na nakakahanap siya ng anggulo para maipasok ito.
the shot clock.
Maybe he can be the hero again.
He says
Sinisigaw, sinisigaw na. Ayan na, hinanap nila si Hizon.
Bal David ang umatake at nakakuha ng foul.
Oh, big call. Pero kung pwede, sasampalin niya.
Niya.
Eh, gising ka na, partner.
Oh, gising ka na. Kailangan natin to.
Forget it, tapos na yung kanina. Hindi kita naman pinagagalitan doon sa mga misis mo eh. Basta ito for a fact, they practice at Cuneta a lot.
Ito. Pero dito.
Sa kalagitnaan ng karir ni David nakapag-develop siya ng deadly shooting range, mid-range jumper at ang three-pointer. Naasahan niya din ito kapag sarado ang mga driving lanes at hindi siya pinapayagang makapenetrate. Naging malaking tulong din ang kanyang jump shot para bumuka ang depensa at mabigyan ng enough space sina Marlou Aquino at Noli Locsin para makapag-operate sa loob. Pagdating naman sa playmaking skills at court vision, walang naging problema kay Bal. May mga nagsasabi na malaki din ang ambag ni David sa naging karera nila Noli Locsin, Marlou Aquino at Vince Hizon dahil sa mga assist na naibigay nito sa kanila. Kung anong bilis ng kanyang takbo, ganun din naman kabilis ang kanyang decision making. Kaya nakakapag-assist siya ng sakto sa sitwasyon. Nananatili siyang pass first point guard kaysa ang pumuntos. Tumitira lamang siya kung kinakailangan at depende sa sitwasyon. Malaking bagay din na ang mentor at coach mo sa team ay isa sa mga greatest point guards ng PBA na si Sonny Jaworski. Ang isa pa sa mga kinatatakutang ability ni David ay ang clutch shots niya na hindi naman maipaliwanag kung paano niya nagagawa. Naalala ko noong minsan niyang naipanalo ang game dahil sa malayo niyang 3-pointer, tinanong si Bal David kung pinapractice na ba niya ang mga tira na iyon. Ang tugon niya ay hindi. Ang alam niya lang ay kailangan niyang itira ang bola at umasa na papasok ito. Isa na rito ang nangyari noong 1997 All-Filipino Cup kontra sa sister team nilang San Miguel Beer. Halos buong laro nila ay naghahabol ang Ginebra sa puntos hanggang maidikit na ito ng fourth quarter. Huling 3.8 seconds lamang pa ng isa ang Beermen. Sa timeout, nagdisenyo ng play si Coach Sonny at ito na ang mga nangyari.
Okay, parang patatlo. Wala tayo ano
That's a lot of time.
Wala sa choice, ano, Dr. J, kanina kasi nung napilitan siyang mag 20-second timeout, eto, umatakbo na si Ron Jacobs, humingi ng technical because Gorgeous is taking too much time doon sa 20-second timeout nila.
That's true. But it's been happening to all clubs since the start of the season. I think they must be a little bit more strict.
Dapat nasa referees ito.
Yeah, they should just call them and blow the whistle, warn them.
Warning na agad.
Correct. It's going to be a long pass.
That inbound. Eto.
Malayo pa ito.
Binato ni Bal David. Wow! Yes! Bal David! Oh, no! Oh, no! What a shot! Bal David! That basket count! What? At si Bal David, nahuhubaran na dito sa dami na nagkakagulo sa kanya. And Ron Jacobs, lumapit sa kanyang Conquerors. But what ball game, ha? Ito si Sonny Jaworski. At Ron Jacobs, nagyayakap sa gitna.
Panoorin natin.
Nakatawa pareho.
Look at this play, ah. Panoorin mo ito, Chino. 3.8, maraming oras eh. Walang pumaul. Ang layo nito, Henry James Jr.
Ibang klase ito. Nahawa na kay Henry James, ha?
Nahawa kay Henry James.
And Bal David converts on that.
Basket counted, panalo pa ang Ginebra. Ang isang clip namang ito ay ang tinatawag nilang tira na nagpaiyak kay Asi Taulava. 1999 All-Filipino Cup, Ginebra kontra Mobiline. Ang nagdisenyo ng play ay si Coach Rino Salazar. Last 2 seconds, lamang ng isa ang Mobiline. Possession ng Ginebra at ito na ang nangyari.
Elmer, si Alan, o si, ano na? Si Elmer ka. Elmer, Alan, Bal. Okay. Baba si Marlo. Tumalo na. Okay, cut ka, Marlo, ha? Pag libre si Marlo, hitin mo. Now! Wala, Bal! Go! Bal, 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 Bal! 2 points! Huwag kayo pumunta sa 3 point area, ha? 2 points na kailangan natin.
Dito ang pinaka-key is the inbound passer. Siya ang magiging focal point ng pagkilos ng kupunan ng Barangay Ginebra. 2 seconds to go dito sa ball game. Ang advantage na meron ng kupunan ng Barangay ay yung kupunan ng Mobiline is in the penalty.
Yes, at ang importante, importante, sabi mo nga, Chino, kailangan malinis na malinis ang pagkaka-receive dito. Pagka nagkagulo sa reception dito, mauubos yan 2 segundo na yan.
Kapit at panoorin natin ang huling 2 segundo. Inbound ni Locsin. Walang makita. Bal David has it. Bal David spins, fires. Oh! Wow! Ano yan? Will that count? Teka muna. Check muna natin kung counted ang tira, ha?
Sa tuwing may isushoot ni Bal ang bola ay sumasabog ang buong arena. Siyempre kung Ginebra fan ka, ito talaga ang espiritu ng never say die na kahit maliit ang tsansang manalo hindi pa rin nasuko. Palong-palo ang kasikatan ni Bal David dahil sa mga clutch shots na ito. Sinasabi nilang tsamba o swerte lang daw iyon, pero sabi nga nila ang panalo sa kahit anong paraan panalo pa din. Isa sa mga masasabi nating weakness ng laruan ni Bal David dahil na rin sa kanyang size. Madali siyang mabigyan ng mismatch. Ang mga mas may katawan at bigat na point guard gaya na lamang nila Johnny Abarrientos at Jerry Esplana noong 90s madaling mapopostehan ang gaya ni Bal. Magaan at manipis si Bal kumpara sa mga counterparts niya. Kaya minsan kapag ganito ang sitwasyon ay si Pido Jarencio ang ginagawa nilang point guard. Isa pa sa mga weakness ni Bal nagre-rely siya sa kanyang bilis sa halos buong karera niya sa liga. Maganda lamang ito noong bata-bata pa siya at wala pang mga injuries. Pero sa pagtanda ay babagal na ito at hindi na kasing epektibo ng dati. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit 9 na taon lamang ang itinagal niya sa PBA. Gayunpaman sa saglit niyang pananatili sa Ginebra ay marami ang umidolo sa kanya. Ayon sa aking kaibigan na aminadong fan ni David, kung titignan mo daw kasi siya para lamang siyang ordinaryong tao. Kung hindi mo siya mapapanood sa TV hindi mo aakalain na basketball player pala si Bal David. Para lang daw siyang ordinaryong Pilipino na makakasalamuha mo sa lansangan. Kaya marami ang nakaka-relate sa kanya. Ang pagiging humble din daw nito ay kinagigiliwan ng mga fans. Hindi lumaki ang ulo ni Bal kahit nakilala na siya ng mga tao. Isa ka rin ba sa mga fans ni The Flash? Comment mo lang yan sa ibaba. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
He doesn't want to commit the turnovers anymore. That's a big man on top of him. He likes to shoot over Evangelista. Ganadong-ganado siya tumira kay Evangelista.
Okay, ngayon, Bal David, patunayan mo sa amin. Kalat na kalat talaga ang laro dito ng
Purefoods. I mean, look at Sassuman forcing. What a nice pass. Terrific. Wrap around pass.
And Sonny Jaworski.